Alright mga katsay at tsoy, mga kabisdak. So, mayroon akong tips para sa inyo kung paano ma-invite kayo sa in-stream ads at paano dumami ang followers nyo. Ito ang tips ko para sa inyo kasi nakuha ko ito eh. So, ilang beses na ako magka-restrict pero ito nakuha ko. Kasi ito ang ginagawa ko. Palagi akong mag-post or maggawa ng reels videos at long form videos. At pag mayroong magbabiral sa inyong reels or videos, siyempre, kusang lumalapit ang mga followers nyo, kusang pumapalo sila sa inyo pag may magbabiral ang inyong videos nyo. So, minsan magla-live ako. So, siyempre, may pag magpa-live kayo, gawa kayo ng kunting games, magbigay kayo ng pang 20 or 30 pang load lang para mayroong tumitingin sa inyong pagla-live. Siyempre, yan, dagdag sa pang views nyo. So, umaabot yan sa 60,000, hanggang umabot yan sa 60,000 minute views ang inyong makuha nyo. Yan, siyempre, ma-invite na kayo sa inyong in-stream ads. Pag ma-invite na kayo sa inyong in-stream ads, siyempre, pa-set up yan kay Meta. Pag ma-set up na yan, siyempre, yung mga long form videos nyo, magkaroon na kayo ng mga, siyempre naman, may sabi nila pag mamasol kayo, mangisda kayo, mayroon ng kuhang isda. Yan. So, atin lang hindi natin bigkas ng kasi bawal eh. So, mayroon na kayo makuhang isda. So, gawa ng gawa araw-araw kayo ng reels at saka long form videos. At pag mayroong magbabiral, para sa akin, mayroong nagbabiral ng reels ko kasi mahilig ako sa pagkukoleksyon, pag gawa ng reels ng mga coins. So, nagbabiral, umaabot ng 75K ang views.
So, siyempre, kusang pumapalo sila. So, nakuha ko yung tinatawag na in stream ads. So, na-invite na ako kay Meta. So, siyempre, ma-invite na kayo. Happy na rin tayo kasi yan ang ating kinakailangan, eh, requirements yan eh. So, hindi pa kumabot sa tinatawag na 10,000 followers. So, yung subscription. Pero invite na tayo sa subscription. Pero yung 10,000 na followers natin at yung 600,000 views para makuha rin natin ang ating tinatawag na live ads. So, hindi pa tayo umabot yan. In stream ads pa rin tayo. So, yan lang ang tips ko para sa inyo, mga katsay at soy. Kung kayo ay nag re-reels at naggawa ng page or yung professional mode nyo. So, yan lang. Right? So, siyempre naman, pag may-invite na tayo, happy na tayo kasi mayroon na tayong kunting isda <laughs> na maiipon, makukuha. Alright? So, salamat, salamat. Yan lang.